Hello po. Ayan. Lakad-lakad na tayo. Naririnig niyo may aso. Pero nasa loob lang naman siya ng bakod. Hindi naman tayo maaabot. Ayan o, tingnan nyo. Ikot tayo. O, yan. Diba? Mataas ang tubig. Pero hindi naman po tayo guys mababasa. Meron naman siyang kalsada. Yan. Lakad-lakad tayo. Sarap magpapawis guys. Dito kasi malilim. Mas maganda pagka meron kayong kasama. Meron kayong kakwentuhan. Maganda maglakad-lakad. Mula alas sais ng umaga hanggang seven thirty. Pwedeng pwede po yan. Pero kung wala kayong kasama, okay lang naman. Mahalaga, makapaglakad tayo. Tapos magdala kayo ng konting tubig para pagka po nauuhaw kayo, meron kayong maiinom. O, diba? Kaya maganda din yung nagbibisikleta eh, na nakakapag-ehersisyo. Maganda din po yun. Panahon na ngayon ng mangga, nakakakita tayo ng mga manggang nahuhulog.